Amo ni ang pikan, guys. Ito, lupad-lupad ni karon. So San Juan subong, guys, pista. Ari di sa kami sa Purok Dos. Pista subong. San Juan. So na guys ha, damo-damo Pumpboat di may pangayaw taga Iloilo. Ano na, anong mauna palumba? Ano mauna palumba to? Ang palikpikan? Ah, hindi. So, may nami katubig ba? Nami katubig ko kay kuno ng kuan oro, uno nuebe ng tubig oro subong. Wow, grabe guys, oh. Gwapo di. Ari lang tadi guys sa higad baybay ha. Wala pa tani sa plaza. So grabe oh, nami-nami baybay oh. Tinaw-tinaw oh. So pista subong guys ha, pista. Ready na, ready na. Ito na oh. Subong na niya oh. Mabumba na sila subong. So subong ni guys ha. Ma-live ta. Sige guys, thank you guys. Abangan, abangan ang palumba subong. Subong ni. Palumba ni sa Pumpboat. Dire sa Purok Dos.
Tapos di ba sa lalaki sa labas?
Thank you guys, thank you.